The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Brad Jeff, happy Friday morning, Brad Jeff.
Yun, happy Friday indeed, Angela and Ted.
Yes.
Good morning sa inyong lahat.
Happy happy Friday.
Good morning. Ganda rin yung t-shirt, Salvation.
Mm.
Ayan.
Hmm.
Yes, yeah, mga daily Friday.
One word, salvation. Ayan.
Yan. About dyan ang ating topic.
Oh, okay. Sige.
Hmm.
So, kami lahat ay nakahanda na rito, Brad Jeff. Go ahead para sa ating aral. Ito po ang ating katanungan para po sa Monday na ating What's on Your Mind. Go ahead, Brad.
Batiin ko muna si Nurse Clariza, Marichu at Julius, ayan, ng Salve Regina Hospital. Thank you for tuning in. Final topic na po ngayon, paano ba natin ma-turn around yung buhay natin sa pamagitan ng pananampalataya? Nasubaybayan po natin yung buhay ni Rahab, isang makasalanang babae mula sa Jericho. Mapait ang ending dapat na to dahil lilipulin na sila, pero nagbago po to the point na siya po ay nakatira sa promised land. Akalain mo yon. Sabi sa Efeso 2:8, dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi ito galing sa inyo. Sabi doon, it's because of God's grace that we are saved. Because nga po yung ating faith dahil sa ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Hindi po napasama, again, sampu ng kanyang pamilya itong si Rahab, na bago buhay, tinalikuran pagiging prostitute. Alam mo ba, Angela, nakapag-asawa pa to si Rahab. Ito ang tanong, ano kaya siyang klaseng may bahay at ina? Kasi buong buhay niya, alam lang niya ay pagiging prostitute, makasalanan, yung mundong ginalawan niya, yung kultura and all. Malalaman po natin kung anong klaseng ina itong si Rahab base sa bunga. Naging anak lang naman niya si Boaz. Sa mga palabasan ng Biblia, nagulat siguro, wow, opo, isa sa aklat ng Ruth yung si Boaz, isang napakamatuwid at mabuting tao itong si Boaz. But wait, there's more. Akala nyo, ganun, ganun, ganun lang yon. Lola sa tuhod din po siya ni Haring David. Ha? Sobra-sobra naman yung gantimpala na tong si Rahab. Isipin mo, isa sa pinakatanyag na karakter sa Biblia ay nagmula sa lahi na makasalanang babae na to. And again, it's all by the grace of God. Hindi yan sa sarili niyang kakayanan, hindi yan sa sarili mong kakayanan. Ano po ibig sabihin na to? May pag-asa po tayong lahat. Ikaw na pakiramdam mo, wala nang silbi ang buhay mo, walang naniniwala sa'yo. Ikaw na parang pakiramdam mo na pariwara na sa adiksyon, immoral, illegal na pamumuhay. Manumbalik lang tayo sa Diyos dahil naghihintay lamang siya sa atin. But wait, there's more. Gusto niyo po ba na isa pang pasabog?
Sa Book of Matthew, chapter 1, ito po ay tala ang kanan. Hinanap ko sa Google. Genealogy po, kung saan nagmula ang lahi ng pinakatanyag na karakter sa Biblia. In fact, ang buong Biblia ay kwento ng pagdating niya. Wala pong iba kundi ang Mesaya, si Jesucristo. Nilitanya po sa buong chapter 1 ng Mateo, 42 na saling lahi o 42 generations, roughly mga 1,800 years po yon. Mula kay Abraham hanggang kay Jesus. Walang patid po yun, ha? Si ganito, tatay ni ganon. Okay, hulaan nyo sino kasama doon. Walang iba kundi si Rahab. Kasama siya sa saling lahi ni Jesus. Ibig sabihin, naging ninuno po si Rahab ng Savior of the world. <laughs> Wow! Nakikita niyo po ba yung gravity na to? Kasi kung ako ang Diyos, ba't ko gagamitin ang isang prostitute sa lahi ng anak ko? Pero iba po ang Diyos. In fact, pinanganak si Jesus sa isang sabsaban. Pinanganak siya sa maralitang mag-asawa ng mga karpintero dahil ang Diyos po ay makapangyarihan sa lahat. He can turn things around. He can use you. Pwede niya po tayo magamit. Ako po ay isang buhay na patotoo na kayang gamitin ng Diyos. Ang isang walang kwentang Jeff 30 years ago, wala pong kwenta ang buhay ko, walang patutunguhan. And yet, by the grace of God, nandito po ako, still married to one wife, raised up two godly daughters, and by the grace of God, nagagamit po. Because, hindi po dahil sa sarili kong kakayanan, because may kakayanan ng aking Diyos. Siya'y tunay na makapangyarihan. Kaya, gusto ko lang kayo encourage. Tayo po'y manumbalik sa Diyos dahil may pag-asa pa po ang buhay natin. Efeso 2:8, dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi ito galing sa inyo. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po. It's all by your grace. Wala kaming kakayanan, hindi sa tinapos namin sa eskwela, hindi sa koneksyon sa gobyerno, tuwing 6 years, nababago yan. Hindi dahil sa gwapo, maganda, payat, ang daming followers sa Facebook. Lord, lahat yan are unstable, sabi mo sa salita mo. Ikaw lamang ang stable in the midst of instability sa mundo na to. Kaya Lord, help us to put our trust in you. Patawarin niyo kami when we put our trust sa pera, koneksyon, sa gobyerno, at kung ano-ano pa, Lord, na pinangahawakan namin for sense of security. Lord, ikaw lamang ang sigurado dito sa mundo na to. Maraming pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, maraming maraming salamat po muli sa aral na ito na amin napakinggan mula kay Brad Jeff sa buong linggong ito na pakikinig po sa mga aral sa ating The Daily Brad. Lord, muli kaming nagtataguyod Mahal na Panginoon, para po natin maipalaganap pa ang mga aral na ito sa inyo pong gabay at patnubay po sa amin. Alagaan niyo po lagi si Brad Jeff sa kanyang pagmimisyon at alagaan niyo po ang lahat ng aming mga tagapakinig, lalo na ang mga taong bukas palad po na nag-aambag para makatulong sa kapwa ng hindi man lang po nagpapakilala. In Jesus' name we pray, Amen.
Amen.
Salamat na marami, Brad. Napakagandang araw na ito para sa ating magagandang balita. Kasama siya maya-maya ng kaunti ang ating happy hour at good news sa ating pong mga natulungan. So Brad Jeff, anong ating announcement today? Friday ngayon at maging sa araw ng linggo. Go ahead.
Brad Ted, gagamitin ko ulit ang iyong munting studio. Mamaya po, alas 4, Sagot Kita. Team Biyernes po yan. Maganda po yung topic namin ni Ating Cheryl. So, makita-kita po tayo mamaya alas 4. At bukas, same time, alas 4 din po, ako naman po yung magpipreach sa aming simbahan sa Rebuild City Church. YouTube at Facebook po yan, Rebuild City Church. Yan po. At of course, sa Sunday po, makita-kita tayo. Pagka weekend po, Sunday po, nandun tayo sa Fairmont, alas 10, magkape-kape tayo ron at makinig tayo ng salita ng Diyos. Ted?
Salamat na marami, Brad. We'll catch you again on Monday. Have a good weekend.
Thank you.
Enjoy din ha, sa iyong paghahatid ng magandang balita dito pa rin po sa ating himpilan, True FM. Indeed. Salamat, Brad.
Ito po ang inyong Daily Brad.
Happy weekend.
Yes, Brad Ted. Happy weekend.
Thank you. Happy weekend. Brad Jeff Eliscopides.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.